Hello guys, for today's video, si Dexter ay nangunguha ng anong tawag dyan sa Tagalog?
Paid!
Paid, hindi <laughs> pa.
Paid to paid.
Paid ba yan sa inyo?
May nakakuha.
Ano yan eh? Um, basta shells.
Shells.
Basta shells guys. Santimba. Hmm.
Pwede na guys.
Pwede na. Sexy di. Kuwang-kuha talaga kasiksihan mo, Dix.
Pang Vivamax.
Hindi ba, Max? Sige, tayo, tayo. Camera action. Lo. Lo. Lo, ang timba mo. <laughs> Wala na, naanod na ang timba. Timba.
Ayan guys, oh. Ang dami yan.
Hmm. Kita mo, kita mo. Kita mo, kita mo.
Pili natin malalaki.
Hmm. Kita mo.
Ayan. Tahong ng New Zealand. Dami na.